Ito talaga ang daan natin mga Katolits, no? Ito, maliit lang, no? Kasya-kasya lang yung sasakyan natin. Pag nagkamali tayo, hulog tayo dyan. Kabilaan, malalim yan. Pinukaya na ng bako yan. Kaya nga, dandahan lang, kaunting diskarte para hindi tayo mahulog. Ang lalim yan, kabilaan, ang lalim yan. Alam mo yan, pag hinukaya ng bako yan, sobrang lalim. Kaya nga, ingat lang palagi. Mga Tolits, ito talaga yung buhay natin eh. Kahit mahirap, masaya naman. Tiis-tiis lang tayo para sa pamilya natin. At palagi lang tayo magdasal sa Panginoon dahil yun lang ang sandigan natin, Panginoon. Siya rin ang magbigay sa atin ng buhay. Lahat ng hiniling natin, bibigay rin niya. Basta sipagan lang natin. Oh, mga Katolits, susunod mga gagawin natin, follow like and share lang. Oh, what's up na pala sa mga followers natin dyan. Kumusta na kayo dyan lahat? Lalo na sa mga O F W natin dyan. Ingat-ingat kayo dyan. Layo tayo sa pamilya natin. At sa lahat ng mga taong katulad rin natin na nagsisikap para sa pamilya. Magandang umaga sa inyong lahat at ingat-ingat rin kayong lahat. Keep safe. Oh. Mga Tolits, babu!